Gusto mo i-manifest? Lagyan mo ng cutie sa dulo.
<laughs> Paano kung yung iminamanifest mo, cutie rin, cutie?
Tila ginawa muli ng It's Showtime host ang pagbibigay ng hint sa estado ng puso ngayon ni Kim Chiu. Ito ay matapos asarin ng It's Showtime family si Kim Chiu hinggil sa gusto nitong i-manifest ngayong taon. Sa latest episode ng It's Showtime ay naging topic ng It's Showtime family ang kanilang mga manifestation ngayong taon. Ngunit ang simpleng tanong na ito ay naging paraan ng It's Showtime host para muling asarin si Kim Chiu. Tanong ni Vhong kay Kim, "Ano ba yung minamanifest mo this year?" Agad naman na nag-react ang ilang It's Showtime host sa tanong ni Vhong Navarro kay Kim Chiu. Ayon kay Karylle, ay parang alam ko na. Natatawang sagot naman ni Kim Chiu, "Ako pinag-iisipan ko pa. Siyempre, maraming nakaka-relate sa akin. Hindi pa kami nakakapag-manifest." Hindi pa nga dito natapos ang tila pang-aasar ni Vhong sa aktres dahil natanong ulit ito ng komedyante. Tanong ulit ni Vhong Navarro kay Chinita Princess Kim Chiu, "Ikaw, ano ulit gusto mong i-manifest? Tapos lagyan mo ng cutie." Natawa naman si Kim sa tanong ni Vhong sabay sagot ng, "Mas marami pang blessing, cutie." Akala nga ni Kim ay dito na matatapos ang pang-aasar sa kanya ng It's Showtime family. Ngunit nagatungan ni Ogie Alcasid ang pangbubuyo kay Kim Chiu. Sabat ni Sir Ogie, "Paano kung yung minamanifest mo cutie din?" Hindi na nga nakapagsalita si Kim Chiu sa naging biro na ito ni Ogie sa kanya. Samantala, agad na naisip ng KimPau fans na si Paulo Avelino ang tinutukoy ng It's Showtime family. Anila, may alam talaga ang Showtime fam sa estado ng puso ngayon ni Kim Chiu. Gayunpaman, ay hindi nagmamadali ang mga tagahanga ni Kim Chiu na magkaroon ng partner ang kanilang idolo. Maaalala kasi na hindi basta-basta pumapasok sa relasyon si Kim Chiu. Kaya naman hiling nila sa KimPau fans na huwag maging advance mag-isip pagdating sa love life ng aktres.